Sa pananalasa ng Super Typhoon Uwan, agarang namahagi ng tulong ang ilang mambabatas at opisyal ng pamahalaan sa mga kababayang labis na naapektuhan ng hagupit ng Super Typhoon Uwan. Ito'y bilang tugon sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa maagap na pagresponde sa panahon ng sakuna. Si Faith Santiago, una sa balita.
Walang humpay na nagbigay tulong ang Ako Bicol Party List sa pagload ng mga sako ng bigas upang ipadala sa Catanduanes at Rapu-Rapu Albay na naapektuhan ng bagyong Uwan. Anilay bawat sako ay may kaakibat na pag-asa at pangako na patuloy na magiging kakampi ng mga mamamayan sa panahon ng pangangailangan ang Ako Bicol Party List. Masikap na nag-ayos ang mga volunteer nila ng iba pang relief goods para sa mga residenteng nasalanta sa Catanduanes at sa iba't ibang bahagi ng Bicol Region. Mababatid na nakipagtulungan din ang party list sa pangunguna ni Representative Alfredo Garbin sa LGU ng Legazpi City at Bureau of Fire Protection Legazpi sa clearing operations ng ilang kalsada ng lungsod. 1,300 apektadong pamilya naman sa Barangay Masarawag, Guinobatan, Albay ang nakatanggap ng family food packs sa pamamagitan ng koordinasyon nina Albay 3rd District Representative Adrian Salceda at Mayor Gemma Ongjoco, kasama ang DSWD Bicol sa pangunguna ni Regional Director Norman Laurio. Puspusan din ang paghahanda at repacking ng relief goods ng tanggapan ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez at Tingog Party List para agad maiparating ang tulong sa mga pamilyang apektado ng kalamidad. Inihanda ang 100 sako ng bigas at iba pang pangunahing pangangailangan para agad na maipamahagi sa mga komunidad na posibleng naapektuhan ng bagyo. Nagtulong-tulong ang mga volunteer sa repacking ng mga ayuda, kabilang na ang 400 sako ng tig 25 kilong bigas, 80 kahon ng kape, noodles, canned goods at biscuits. Ipinahayag ni Representative Martin Romualdez sa mga residente ang kahalagahan ng maagap na paghahanda para masiguro ang kaligtasan ng mga mamamayan. Sa pagpapatuloy ng pag-aabot ng tulong, 3,000 residente din sa Samar National High School Evacuation Center ng Catbalogan City ang nakatanggap ng food packs at essential items. Samantala, nakatanggap din ng ready-to-eat meal boxes ang mga pamilyang lumikas at pansamantalang nanunuluyan sa DRRMO Evacuation Center at Old Cabalan Barangay Hall sa pagtutulungan ni Zambales 1st District Representative Jay Khonghun at DSWD. Sa layong personal na makamusta at maipadama ang malasakit sa mga kababayan sa gitna ng kanilang pinagdaraanan, pinuntahan ni Quezon City 5th District Representative PM Vargas ang 109 na pamilyang pansamantalang nakalikas sa silid-aralan ng San Gabriel Elementary School sa Barangay Santa Lucia, Quezon City.
Isinagawa rin ni Bataan 1st District Representative Tony Roman kasama ang LGU ang unang batch ng pamamahagi ng relief packs sa mga kababayang sumailalim sa preemptive evacuation sa Bataan, gayon din sa mga nananatili sa evacuation centers. Tinitiyak nilang maaabot ang mga pamilyang apektado, kaya naman magpapatuloy ang kanilang team sa pamamahagi sa mga susunod na araw at pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan at DSWD para sa maayos at mabilis na serbisyo sa kanilang distrito. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, AlaUnasaBalita, Congress TV.